Minsan ba nagsasawa ka na ring magdasal? Kasi hindi naman tinutupad ni Lord kung ano yung mga kahilingan mo. Pero ang paanyaya ni Jesus, maging matyaga tayo sa panalangin. Hindi para ipagpilitan kung ano yung gusto natin sa Panginoon, kundi para malaman natin kung ano nga ba talaga ang kalooban ng Diyos para sa atin. Minsan kasi may hinihiling tayo. Akala natin makabubuti sa sarili natin, pero hindi naman pala. Minsan naman, hindi agad ibinibigay ng Diyos ang ating mga hinihiling dahil inihahanda muna niya ang kalooban natin. Kaya ano ang mahalaga sa matyagang pananalangin? Na lumalim tayo sa pagtitiwala sa magandang kalooban ng Diyos. Na alam niya yung mas makabubuti para sa atin. Na kapag nangyari yung kalooban niya, tiyak na hindi tayo mapapahamak. Kaya kailangan magtiwala lang tayo sa Kanya. Sana maging inspirasyon natin si Moises. Itinaas niya ang kanyang tungkod at ang kanyang kamay bilang tanda ng pagsuko sa Panginoon. Isuko na natin ang ating mga sarili at ang ating buong buhay sa Panginoon, sapagkat alam natin na sa ating pagsuko, doon maipapanalo ang mga laban natin sa buhay. Sapagkat mas maganda ang plano ng Diyos para sa atin kaysa sa ating mga personal na hangarin.